Duterte lang malakas. V P Sara lang malakas. January thirteen, twenty twenty-five. Official rally ng I N C kung saan ito gaganapin sa Luneta Grandstand. Diba? Ito yung sinasabi na historic I N C rally at Luneta Grandstand against injustice. So hindi po ito para sa mga loyalista. Hindi po ito para sa mga pinklawan at dilawan. Tignan mo ang caption, against injustice, yung pangbabastos at ang pangbababoy ng pamahalaang ito sa saligang batas at sa mamamayang Pilipino.
O yan. Kita nyo po mga kababayan, ito pong mga D D S. O, katulad nga po nitong isang D D S vlogger na ito. Hindi daw po rally para sa mga loyalista. Hindi daw po ito rally para sa Pinklawan o Dilawan. Gusto niyang palabasin dito mga kababayan na ito daw pong rally ng I N C ay para sa mga Duterte. O ganito po, ah, magbaliktad ng balita ito po mga D D S. Itong mga Duterte supporters nito. Ginagawa nilang baluktot yung balita. O ano ba ang stand ng I N C dyan kaya magsasagawa ng rally? Kung matutuloy man ito ha mga kababayan. Ang stand ng I N C ay para sa kapayapaan. Hindi sila magsasagawa ng rally para suportahan ng si Bongbong Marcos o para suportahan ang mga Duterte. Kundi magkakaroon ng rally para suportahan ang ipinahayag ni Bongbong Marcos na wag nang i-impeach itong si Sara Duterte. O, dahil nga po sa marami pong dapat unahin itong Kongreso na trabaho para sa, ah, ating bansa.
Kasi wala namang kwenta yan eh, si Sara. Pagkakabalahan ng oras, sasayangin ang panahon dyan, gugugol ng salapi dyan para lang kay impeachment na yan. O, di ba sabi ni Bongbong Marcos, wala namang kwenta yan eh. O, unahin ang mga trabaho para sa ikabubuti ng ating bansa. Ganito po mag-ano itong mga D D S, mga kababayan. Magpakalat ng fake news. Tuloy natin.
Inuulit ko, ito po ay laban sa gobyerno, sa kanilang pagiging ganid sa kapangyarihan
O yan. Tingnan nyo kung paano anuhin itong vlogger na ito, mga kababayan, itong D D S na to, na yung rally daw na gagawin ng I N C ay laban daw ito sa gobyerno. Ganito po sila manira. Ganito, ganito po sila gumawa ng fake news itong mga D D S supporters na ito. Sanay na sanay po sila sa kasinungalingan, mga kababayan. Sanay na sanay silang gumawa ng kwento. O. Kaya imbis na makahikayat sila ng mga supporters nila, eh lalong maraming nagagalit na mga Pilipino sa pinagagawa ng mga ito. Dahil puro kasinungalingan ang mga pinagsasabi. O, mga D D S, o, talagang nabubuhay sa kasinungalingan ng mga ito, mga kababayan. Tuloy.
na wala na sa tamang katinuan. Kaya magsama-sama tayo kasama ang I N C, iba't ibang evangelical group at ang Hakbang ng Maisug. Kaya inaanyayahan ko kayo na ilagay nyo na po sa inyong kalendaryo para sa unang taon, January thirteen, twenty twenty-five, magsama-sama tayo sa Luneta Grandstand para ipakita natin ang puwersa ng mga Pilipino na tumututol sa pamamalakad ni Martin Romualdez at ni B B M Bangag. Kaya maraming maraming salamat sa
O, kita nyo, ganyan po talaga magsalita itong mga D D S, mga kababayan. Bangag daw O, hindi yan ano eh, talagang bukang bibig na nila na tawagin si P B B M na bangag daw. Pero hindi naman nila mapatunayan. Hanggang ano lang sila eh, hanggang bukang bibig lang, nasanay na sila sa ganyang pananalitang uh, hindi kaaya-aya. Palibasa kasi ang mga pinagtatanggol ng mga ito, eh, sanay na sanay din sa mga pananalita, sa mga pagmumura, o kung mga ano sa ano, para bang hindi mga profesional. Ang ipinagtatanggol kasi ng mga ito, mga ano eh, mga palamura. O kaya ganito rin ang mga ano, yung sanay na sanay silang, yung lumalabas sa kanilang bibig eh, talagang nakaka ano, o, nakaka, kumbaga sa ano, maiinis na eh, sa ganito mga panalita. O bakit? Napatunayan nyo ba na si P B B M may bangag? O, sila, pinakalat din kasi nila mga kababayan, kung natatanda ninyo eh, na gumawa pa sila ng video, pinakita doon, ako, si, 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 ano, si P B B M daw, yung sumisinghot doon. O, eh, napatunayan, sinuri pa ito sa ibang bansa ng mga eksperto, pero napatunayan, isang ano, fake yung ginawa nila. O. Hanggang bukang bibig lang ang mga ito eh. Wala naman kayong mga ebidensya. O, tuloy natin ang kasinungalingan ng taong ito.
Kaya maraming maraming salamat sa suporta at pagpapakita ng tapang ng I N C para lumaban sa pagiging injustice ng gobyernong ito sa mga Pilipino.
Nanguto ka pa. Hindi mo mauto ang I N C.
Ito po si Waray Laban. Kung bago ka lang sa aking TikTok, Facebook, and YouTube, follow for more.
O yan, naganyaya pa mga kababayan. Kung ganito rin lang yung content creator ang ipapalo nyo, ang pakinggan ninyo mga kababayan, ay huwag nyo nang ipalo ito. Huwag na kayo mag-subscribe sa kanyang mga social media account. Bakit? Eh, ang matututo, matututuhan nyo po rito, puro kasinungalingan lang eh. Matututo kayo magsinungaling pag ito ang panonoodin ninyo. Oh, puro kasinungalingan lang ang malalaman ninyo sa mga ganitong mga vlogger ng mga D D S. O, tandaan po ninyo nito, pag mumukha nito, waray laban. Kababayan ko pa ata ito eh, waray eh. Ako waray din eh.